Ah, Direk, how does it feel na after ano, sometime ay may mga peli may pelikula ka ng palalabas sa ngayon?
Well, it's been a while. Uh, after COVID, syempre parang na-hiatus tayo, no?
Mm. Mhm.
Pero syempre, nasa dugo natin yan. Eh. So, mas gusto talaga natin gumagawa ng, ng, ng mga movies.
Hmm.
So, hopefully, supportahan tayo ng mga, um, ng mga movie goers natin.
Mhm. Mhm. Nasasabi mong, ah, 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 special itong project para sa'yo, why?
Kasi as a dancer, um, syempre, um, also as a filmmaker, gusto mo mai-express yung ano mo eh, yung, yung pagiging dancer mo eh, in a artistic form.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ito, through movies, papakita natin dito na ito nga yung kakayahan natin umarte at at the same time sumayaw.
Mhm. Mhm.
And then yung music uh, collaboration with the beatmaker na kumbaga part din ako ng ano eh, pagbuo ng uh, sound soundtrack natin.
Mhm. Wow. Mhm. So does it mean na panay ka rin ng mga, ah, tawag dito, mga pelikula tulad ng mga yung mga ginawa ng, ah, Step Up, mga ganyan, oo.
Like yung mga step ups, uh, step up, yeah, yeah. Lahat ng mga movies na panood ko na yun. So, so syempre para magka-idea ka rin how how to like collaborate and and also put it together, kumbaga.
<laughs> Mhm, mhm. Mhm.
Pero syempre you have your own style. Kumbaga ano lang, gagaya ka lang ng konti kung ano yung pwede mong incorporate sa sa movie mo.
Mhm. Mm, mhm, mhm.
So yeah, movie junkie naman.
So, may pagka-musical 'tong movie na 'to, Direk?
Yeah, yeah. So iba yung treatment namin ito. Parang M T V style siya na hindi siya all throughout na parang ano lang.
Mhm.
Yung ano ba yun, the usual na storytelling. So ibang-iba to.
Mhm.
So ibang-iba.
Oh, kasi medyo nalo kami kasi parang mga puro lahat mga lalaki yung nakabalandra
Hmm. Hmm,
Yeah, yeah,
diyan,
oo.
yeah, yeah, yeah.
yung talagang binebenta. Eh, ikaw rin naman na-consider ka rin as parang sa
Na
Yeah, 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 of
sexy before, 'di ba?
ah,
course. Yeah, yeah.
Naging sexy actor ka kumbaga sinasabi nila kahit magaling ka naman talagang umarte din.
ah. Umarte, oo.
Oo, na-handle ka ni Direk Chito, 'di ba?
Hmm.
Pero, oh, bakit lalaki? Bakit mga lalaki yung ano mo?
Hindi kasi parang, parang sa akin, di ba yung Magic Mike, nag-hit eh, yung Magic Mike eh.
Hmm, mm.
So parang do not, you know, reinvent the wheel. So, so might as well gumawa ka ng kumbaga yung hottest ano, lalo na may mga bago na na, na up and coming, tapos nandiyan yung Abrenica Brothers.
Hmm. Mhm. Mhm.
So, yun nga, parang subukan natin, malay mag-work. Tapos nandiyan naman yung mga babae natin, like Krista Miller, at si Mariposa, na alam natin napakagaling sumayaw.
Hmm. Wow!
So, siya yung choreographer dito.
Oo.
So, kumbaga blend ng ano naman, uh, ng characters naman.
Mhm. Mhm.
Pero sexy ito, sexy film siya?
An mm.
Ah, uh, mixture siya. So, may step up din. Parang sayawan din talaga siya.
Ah.
Yeah. So, kaya siya uh, P G thirteen kasi nga parang nilimit ko yung ano eh, yung pagiging parang sex.
Hmm.
Pero doon pa rin yan. Kumbaga suggestive na lang.
Oo, pero ba first directorial job mo sa film?
Hmm, hmm.
First film mo 'to?
Hindi, pang, pang-apat na to, pang-apat na.
Ah, talaga naka-direct ka na
Oo.
Yeah, yeah, yeah.
before pa, oo.
Yung Piring, uh, uh, we, I, I won um, Uh, be- best screenplay for world premiere film festival.
Screenplay.
That was probably two thousand sixteen.
Second best picture oo.
Yeah, and then after may ginawa din ako dalawa na, pero hindi pa napapalabas kasi ah, na, inaayos pa namin. Kasi na, na, nahinto dahil sa COVID eh.
Oo, sa sa direksyon ka na ngayon talaga nag-aano?
So, yeah, yun talagang gusto ko ever since eh.
Ah, yun naman gusto mo, gusto mo talaga mag-direct.
Yeah. Kaya nung, nung, nung nakatrabaho ko like sila Chito, sila Mario J, like pinag, uh, you know, tinitingnan ko yung style nila kung paano.
Oo.
So talaga yun ang gusto ko doon talaga.
Hmm. Ah, pinag-aaralan mo pa noon na.
Yeah, yeah.
Hmm.
So, sino yung pinakamalaking influence sa'yo sa directing? Sa tingin mo?
Ah, uh, locally, siyempre sila Direk Chito.
Oo, sa Ah, Direk Chito.
Wow.
Yeah, yeah, yeah.
Maraming natutunan ka talaga sa kanya 'no?
Idol ko talaga yan. Yeah, yeah, yeah.
Mm.
Oo. Sino pa ang gusto mo sanang i-direct pa, sa mga kilala natin ngayong mga actors?
Sino pa? Madami, madami pa. Ah, like, ah, the late Nora Aunor talaga, syempre. Tapos yung mga, yung mga bata, kasi gusto ko more on dancing eh.
Sana 'no, oo.
So hopefully, meron kaming part two nito.
Ah.
So ang kalaban ng Wild Boys, baka kinukwento ko na, ang kalaban ng Wild Boys, so parang mga Malay, mga Korean na yung group.
Mhm. Yeah, yeah, wild.
Ah, so ano ba yung parang, eh, kunwari lang, parang S B nineteen, parang gano'n. So magkasalpukan sila doon sa dance floor, parang gano'n, yeah.
Mm. Wow, hmm.
Parang group na rin sila talaga 'tong Wild Boys na yun?
So actually after, yeah, after nitong movie, so magiging as, as Wild Boys ulit na sila, parang Magic Mike.
Binuo mo na ba silang grupo talaga?
So parang gano'n.
Hmm, hmm.
Yeah.
Oo.
Pero Direk, paano po sila napili yung cast niyo po, especially the Abrenica Brothers?
Ah, kasi ayon dun sa script na ginawa ko. So, ah, ah, pasok dun sa mga bawat characters, like yung Aljur, yung, yung dalawang Abrenica brothers, I didn't know na sobrang galing pala nilang sumayaw. So nagulat ako, magaling pala talaga sila sumayaw. So yung iba, like sila Jimboy, talagang magaling sumayaw yung mga yan eh. Tapos may, may story kasi doon behind yung ano nila. So may mga flip toppers kunwari dyan na kinuha ko paano i-form yung group. Tapos si Inday yung parang, parang tumayo na parang leader nila na bumuo ng grupo. So may story behind every characters.
Nagpa-audition ka talaga or paano?
Oh, meron. Nagpa-audition din ako. Saka handpicked talaga. Like si Nico Locco kasi, even though he's, he doesn't really like, um, dance that well, pero pasok sa kanya yung story mamaya kung mapanood mamaya. So maganda yung, yung, yung ano niya, yung role niya, yung character niya.
Ah, okey. Oh, so sige ikaw ba magma-manage ng all male group na 'to, if ever?
Ah, kasi actually may meron akong kausap na production pero ayoko munang ibanggit kasi ano pa eh, ah, ah, inaayos pa namin kung paano yung, yung,
Oo.
Mm.
yung, ah, management, um, percentage, parang gano'n. Yeah.
Oo, bale in
So ako creator lang ako pero hindi ako nag mag, mag oo, binuo lang.
Binuo mo lang sila, oo. Pero kasi na hindi na rin parang common na yung, ah, Wild Boys, eh, pero bakit Wild Boys pa rin?
Pero ito ibang-iba to. So singing dance to. So ako yung bumuo ng may, may original soundtrack kami here. Wild Boys, tapos may lima kaming song.
Mm.
So hindi siya yung parang, parang sayaw lang na, na Magic Mike, step up.
May mga story din po ba sa behind the, the cast?
Oo, meron, meron. May, may story siya. Yeah.
Original songs, ikaw ang gumawa ikaw ang gumawa.
Original songs. Yeah, yeah, yeah. Kinompose namin.
Hmm.
Yeah.
Pati oo.
So magugulat kayo sa mga songs na ipe-play namin.
Hmm.
Maganda siya. Hindi sa binubuhat ko yung ano dahil I made the film, pero maganda siya.
Oo.
Yeah.
Ano namang klaseng wildness yung pinakita mo dito?
Well, yung dalawang magkapatid, basta may pinakita sila na dapat panoorin ng, ng mga manonood, ah, mga, ah, viewers natin.
<laughs> Mhm. Mhm. So yun talagang ano, yung boys dito went wild.
Yung, yung dalawa lalo na. Oh, pero syempre, alam mo na si Nico Locco, you know, he, he always like plays that role, so yeah.
<laughs> Oo. Hmm.
Ako naman kasi, alam niyo naman before, I came from that, so ayaw na makita ng tao yan.
Mhm. Hmm.
<laughs> So gusto na yung mga bagong ano na, yung mga bagong, ah, ah, actors na, di ba?
Mhm, oo. Masasabi mo bang pa pabonggahan dito ang mga male stars mo?
Oh yeah, yeah, definitely, definitely. May
<laughs>
R
mga, may mga ano din, alitan din siya, syempre, di ba?
R thirteen pala siya,
Okey.
Yeah, R thirteen.
R thirteen siya.
Ginawa namin gano'n para kasi sa S M gusto nila medyo ano, pero kung, kung
So, medyo gano'n ka Ga oo, gano'n gaano siya ka-sexy talaga or meron ka bang suggestive lang, walang butt exposure, walang mga gano'n, hindi gano'n?
suggestive siya eh. Basta may, may, meron mga sexy parts siya. Basta, ah, suggestive siya. Meron, meron gano'n,
Hmm.
Oo.
pero in a way, malinis na namin ginawa para hindi siya makat ng ano eh, ng L T R C B.
Pero wala kang ginawang director's cut na mas wild talaga?
Meron siyempre, meron, meron,
Ah,
Hmm.
meron.
oo.
Meron.
Sana meron kang gano'n.
Ba-, baka ipapalabas namin yun, yung uncut na, ano, director's cut, yeah, Wild Boys.
Ah, so may
Mhm,
Meron, meron.
uncut ka talaga. So dun sa uncut na yun, mas matindi yun?
mhm.
Meron, yes, yes.
Ah, okey.
Mhm.
Oo.
May may mga character ka ditong macho dancer, so may <laughs>
Ako, ako yun. Ako, ang role ko doon, ako yung macho dancer sa simula na na-wash out ang macho dancer sa, na gustong-gusto niyang sumayaw.
Ah, okey. Ah, okey.
Kaya, kumbaga si, ah, ah, nag-interview dyan si, ano eh, si Inday eh. So, so nag-form siya ng group out of my passion.
Hmm, Inday Garutay. Wow, oo.
Yung, yung vision niya na, ay, gusto mo pala talaga magsayaw.
Hmm.
Okay, so, so I'll, I'll help you out.
Hmm.
Parang, parang we can, we can put up a group, parang gano'n.
Mhm, mhm.
So, yun ang role ko sa simula. Na kahit na fifty na ako, sumasayaw pa rin ako.
Hmm. <laughs> Oo.
So, parang gano'n, yeah.
<laughs>
fifty ka na ba Direk?
Almost, next year, yeah.
Almost, oo, kasi parang or
So, parang consider fifty na.
Hmm.
na-maintain mo pa rin talaga 'no?
Oo, yung physique, oo.
Oo.
So, sana, yung ano, diet-diet lang. <laughs> Tapos sayaw-sayaw, paminsan-minsan.
<laughs> Oo.
So, ayaw mo ng umarte? Ayaw mo na, mas gusto mo na sa directing?
Ah, mahirap kasi pag ano eh, pag yung nasa likod ka ng camera tapos ano, hindi mo na makita
Sa mga series.
Mm, hmm.
eh. Ah, pag sa series siya, pwede naman.
So, tumatanggap ka ng series?
Ah, pagpasok doon sa ano, pasok doon sa schedule kasi sa States kasi nurse ako eh. U S R N ako now eh.
Ah, okey.
So, mahirap yung, kaya time management mahirap eh.
So, bale base ka pa rin sa U S?
Yeah, San Francisco.
Ah, okey. Pero aside po dun sa pag-nurse mo, wala ka na ibang work dun?
Wala na, mahirap eh.
Ah.
Pero madami kasi akong ano eh, madami akong mga agency na pinapasukan kaya, kaya masyado siyang ano eh, hectic eh. Tapos at the same time, yung tumutulong ako sa editing. So, mabuti ngayon online na.
Mhm.
So, it's easier to oversee things.
Mhm. Mhm.
So, through yung sa editing, ma-, ma-, makikita ko na kung what's going on.
Ah. So, may production ka doon?
Meron na, meron.
Aside from, ah, aside from directing, actor ka rin dito. So, papaano mo nabalanse 'yan?
Pero konti lang, mahirap nga eh, mahirap eh. Kaya parang nilimit ko lang exposure ko na lang para makita ko.
Hmm. Mhm.
Parang
Cameo role ka lang.
Na cameo, oo.
cameo lang.
Hindi naman kami, pero sa start, ako yung nagkwento lang.
Mhm.
So, so after nun, puro yung mga ano na.
Hmm. Hmm.
So, sa ito finally Direk pa Bakit siya panonoorin? Kasi baka mamaya mga bading lang magkaka-interest dito, 'di ba?
Hindi, yun nga,
Sa title
<laughs>
kaya nga eh.
pa lang. So, papaano siya panoorin ng lahat? Bakit siya panonoorin?
So, pa, pa, kaya nga pa P G thirteen tayo kasi para, pa, para sa lahat to.
R thirteen.
So, lalo na sa mga batang mahilig sumayaw, so dapat panoorin nila.
Mhm. Okey.
Ah,
Kasi, tsaka yung mga music nga namin na pinut up here, talagang pang ano, pang bata rin. Pang, ang tawag ba, Gen, Gen, ah, how do you say?
Hmm.
Gen Z.
Gen Z, Gen Zers, oo.
Gen Z, yeah. Oh, so, yeah. So, mahilig sila sa mga parang Korean pop. So, parang may konting mixture nun.
Mhm.
So, lahat pang lahat to. So, panoorin nyo lang para uh, makita nyo pagkakaiba.
Mhm. Mhm, mhm.
Thank you, Direk.
Thank you, salamat.
Thank you din. Thank you.